Problema namin papuntahin sa office ang mga onliner.
Ay, hindi lang onliner yan, pati offline eh.
Offline.
Sino may tanong na ganon? Upline, ako at ako lang, ako at ako. Paano ba to? Paano ako magduduplicate dito, upline? Sino may problema nun? Dali, dali. Pwede yan. Yan, lahat, karamihan. Upline, hindi ako problema niyan. Bakit? Ako mismo yan eh. Nilibre ako, tapos sinakay yung sakyan, kaya ako nandito. Pero pag ako lang, hindi ako pupunta dyan mag-isa. <laughs> Ganon. So, attitude ng mga baguhan yan. Okay lang po yan. Uh, huwag kayong magagalit pag may mga ganon. Um, pwedeng hindi niya pa nakita yung sarili niya na yayaman siya sa, sa ganitong negosyo. Pangalawa, parang, yun, sabi ko, yung psychological wallet niya maliit, kaya parang pagpamasahe na ang pinag-uusapan, pag, pag Ortigas na ang pinag-uusapan, parang nalulugi na. So, number four, number three, yun yung tipong hindi niya alam na kailangan mag-invest. Kailangan mag-i-invest ka rin sa business. Hindi natatapos sa one seven nine eighty. Di ba? Dapat mag-i-invest ka rin sa pamasahe, sa pagkain, sa training, oras, tama po. So, in short, mga ignorance pa lang itong mga to. Hindi naman sila, ano, di ba? Mga kulang pa sa, i-educate pa natin. Ang isang gagawin mo dyan, third party approach. Okay, pag may kasama siya, pag may, may, may isa kang leader na top earner kumikita, ipapa-A mo siya. Bo, nandun sa ano, one time, ipa-A mo, pero bulungan mo yung, yung mag-A, sabi mo, um, ang problema niyan, pag pupunta na ng office, ayaw na. Apply ang problema niyan, ayaw pumunta mag-isa sa office, ayaw mag-attend training. So, dapat ikaw, wag ikaw ang mag, wag ikaw ang babanat. Okay? Yung upline, sasabihin niya, alo, alam mo, ang, ang kaya ako kumita malaki dahil may kusa ako, nag-i-invest ako, ito ginagawa ko. Alam mo, nung una kasi matigas ulo ko, ayaw ko pumunta ang Ortigas mag-isa. Kaya, kaya hindi ako kumikita. Pero alam mo yung papatamaan na, ang tawag doon, putol sungay. O, tandaan nyo, putol sungay technology. Huwag niyong didiretsuhin, masasaktan, tama? Huwag yung, ano ka ba? Payaman ka na, paano kaya yaman yan? Di ba? Huwag ganon, huwag. Kay leadership po, kailangan ibang tao. Okay? So, pag nagawa mo na yon, di ba, nagawa mo ng pa-A. Sa bawat ipapa-A mo, yun ang sasabihin niya. So, may, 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 may development na yon. Tapos, gagawin niyo po yung brotherhood technology. Ganito po. Kaya kailangan marunong ka makisama sa mga crossline, sa mga upline, sa downline. Brotherhood technology, ganito po. Paano ba kayo mag-close ng tao? Di ba, tulong-tulong? So, gagawin nyo rin po yan. Pag ang isa, example, si, si, si Edna, ayaw pumunta ng office, kakausapin mo yung limang leader mo.
Na, uy, si Edna, tul- pagtulungan naman natin makapunta sa office. S- Kayong lima, ite-text nyo siya. Uy, Edna, sama ka sa office. Uy, Edna, sama ka sa office. Uy, Edna, dali ka, punta sa office. Pag ikaw lang minsan kasi nagyaya, hindi enough. Pero pag dalawa, minsan parang, pwede. Pag tatlo, oo. Pag apat, sige. Pag lima, go. Nangyari hindi. Parang, <laughs> parang sa tropahan, pag may may gimmick. Minsan pag isa lang nagyaya, natamad ako pre, wala akong pera eh. Punong-puno ng rason yan. Bakit? Poverty ang consciousness niyan. Tama ba? Bago lang yan, di yan well-trained. Pero pag niyaya, pare, ano, ano, masaya na. Dito rin kasama namin si ano, kasama namin, punta tayo. Hanggang unti-unti, pag lima na ang nagyaya sa kanya, sumasama na. Tama, hindi? Bago, hindi. Actually, ginagawa nyo na po yan. Kaya lang pag business na hindi nyo ina-apply. Oo. Perfect po yan. Pag lima, sampo nagyaya, ay nako. Kahit walang pamasahe yan, nakakarating yan. Nako. Shoot yan. Walang kawala dyan. Ngayon, pag hindi pa talaga, ayaw pa talaga, di ba? Ayaw pa talaga. Isang ginagawa na, pasyal bahay. Oh, effort talaga. Minsan pupunta namin, uy, punta namin ikaw dyan, magano tayo. I-influence nyo talaga siya. Kung talagang gusto niyang tulungan, di ba? Pero talagang pag hindi na talaga, hindi na talaga. Talaga, ginawa niyo itong tatlo, pasyal bahay, di ba? Uh, putol sungay technology, tapos brotherhood technology, ayaw pa talaga. Alam mo sunod gagawin mo? Ano sunod? Ano sunod? Ha? Ilagay sa sako. Ihulog sa tulay. <laughs> No, no. Hayaan nyo lang muna. Maybe not now, maybe later. Kasi minsan yung, yung, yung readiness ng tao, di ba? May timing naman yan eh. So, hindi pa siya ready ngayon. Pwede yung pangangailangan niya, hindi pa talaga nun. So, pero keep in touch lang. Keep in touch. I-update mo lang. Tama po. Ang importante, nagawa mo yung best mo. Tama po. Kaya napakahalaga yung marunong ka makisama. Kasi yung brotherhood technology, very, alam niyo yan, tama. Pag tropa, pag isa nagyaya, pag dalawa, pag tatlo, pero pag lima, gumaganon bigla. Tama. Gamit na gamit po sa business yan. So, natuto, na, natuto po? So, yun.